Christine? Nakauwi ka na pala. Eh di, milyonarya ka na niyan. Kasi, kakauwi mo lang galing abroad. Baka naman, may pa-chocolate ka dyan, Christine. Baka pwedeng abutan mo naman ako. Anyway, binyag pala ng anak ko sa susunod na araw. Ninang ka ha. Pumunta ka. Kahit magdala ka ng konting dollars. <laughs> Manong, pabili nga po ng toyo at suka. Samahan niyo na rin po ng sibuyas at bawang. Hoy, Christine! Bakit hindi ka pumunta ng binyag ng anak ko? Magkano lang naman ang iabot mong pakimkim eh. Magkano lang ba yung 10,000 para sa'yo? E barya lang naman sa'yo yun. May pagkamadamot ka din eh, no? Ganyan ba talaga ang mga napupunta sa abroad? Hindi na marunong mangilala? Pwede ba, Lucy? Tigilan mo nga ako. Una sa lahat, hindi naman ako humingi ng pamasahe ko sa'yo papunta ng abroad. Tsaka, ikaw to nagpupumilit maging ninang ng anak mo. Ikaw tong pala desisyon sa buhay. Talaga! Hindi ka naman talaga kasama sa invitation eh. Akala mo kung sino tong kapunta lang sa abroad eh. Pakiyabang. Gulay kayo dyan, gulay. Ate Ganda, bili ka na ng talbos oh. Bagong ani ko lang to. <laughs> Ay! Ang bilis naman ng karma mo, Christine. <laughs> Ang dating nag-a-abroad, ngayon, nagtitinda na lang ng gulay. <laughs> Ang saya, ang bilis ng karma mo. Yan ang mga napapala ng mga mayayabang at madadamot katulad mo, Christine. Kaya sa susunod, huwag kang mayabang at madamot. Bilog ang mundo, Christine. Hindi laging nasa ibabaw ka. Dapat, marunong kang lumingon kung saan kang lupalop ng galing. Alam mo, kung hindi ka naman bibili, aalis na ako. Baka kasi matalsikan ng laway mo yung paninda ko. Ingrata! Puti nga sa'yo. Yan ang napala mo. <laughs> Ano ba yan? Talo na naman! Puro kamalasan! Laging talo sa bingo. Kainis. Talaga bang mas gusto mo magtinda ng gulay, Christine, kaysa mag-abroad? Nag-iisip ka pa ba, ha? O may pag-iisip ka pa? Anong pumasok sa kukote mo? Ha? Bakit umuwi ka ng Pilipinas? Anong gagawin mo dito, Christine? Ha? Anong ipapakain mo? Sawang-sawa na ako kumain ng gulay, Christine. Nakakayamot ka naman eh. Anong sabi mo? Bibigyan mo kami ng magandang buhay. Eh, nasaan yung magandang buhay, Christine? Nasaan? Nangako kang bibigyan mo kami ng mga kapatid mo ng magandang buhay. Nasaan yung magandang buhay? Nasaan? Ang magtinda ka ng gulay? <laughs> Tapos ano, uuwi ka dito, buntis ka. Tapos ano, pag-aalagain mo ako ng anak mo? <laughs> Nek-nek mo, Christine. Pagod na akong mag-alaga. Pagod na pagod na ako. Akala ko bibigyan mo kami ng magandang buhay ng mga kapatid mo. <laughs> Bakit kasi umuwi ka pa, ate? Ang ganda-ganda nga ng buhay mo sa abroad eh. Umuwi ka pa dito. Tapos, buntis ka na. Ano ba kasing ginawa mo sa abroad, ate? Sarap-sarap na nga ng buhay mo dun eh. Umuwi-uwi ka pa dito. Akala ko pa naman, bibigyan mo ko ng PSP. Wala naman pala. Uuwi ka dito. Parang wala lang. Sumagot ka! Bakit umuwi ka pa? Ang sarap-sarap na ng buhay mo sa abroad, ha? Sumagot ka, Christine! Sumagot ka! Alam niyo ba kung bakit? Pinagsamantalahan ako ni tatay bago ko pumunta ng abroad. At nabuntis niya ako. Pero hindi ko sinabi sa inyo. Dahil gusto niyo, bigyan kayo ng magandang buhay. Tiniis ko lahat yun. Pero nabuo. Nabuntis niya ako. At nalaman ng employer ko na nagdadalang tao ko. Pero imbis na tulungan nila ako, pinagsamantalahan din nila ako katulad ni tatay. Pinagpasapasahan ng walong lalaki. Ngayon niyo sabihin sa akin na nagpakasasa lang ako sa abroad.
Anong bungad yun nung umuwi ako dito? Ang hanapan ako ng chocolates? Hanapan ng pasalubong? Yun lang naman ang alam niyo, inay eh. Na kapag nasa abroad ka, masarap ang buhay. Wala kayong alam, Nay. Wala kayong alam. Wala kayong alam sa lahat ng pinagdaanan ko at sa lahat ng tiniis ko para sa inyo. Ate. Hi mga B! Nandito kami ngayon sa Lucky Plaza at umuulan ngayon dito sa Singapore. Ayan. For the walk tayo ngayon, B. Ayoko mag-live kasi malabo kasi siya kapag live. Kaya tutour ko muna kayo ng very, very, very para makita niyo rin ang Lucky Plaza sa mga hindi pa nakakapunta dito. Ayan. Mura lang yung chocolate nila eh. Pero mas mura pa rin sa Bugis. Sayang mga bindo ako kumuha ng video kagabi. Sa Bugis galing kami doon. Hindi pala. <laughs> Sa ano, sa Mustafa Mall. Sorry.
Saan yung dito? Yung Universal Studio. Malayo pa yung Universal Studio. One, two,
Tanong ko lang ay. Money changer ba yan? Ah, may sanlaan pala sila. Ng gold.
Ay, may Palawan Pawn Shop pala dito, be.
Pwede ka pala magsanla pag wala ng Jomasay, mga B. <laughs>
Ganito pala dito. May Palawan Pawn Shop. Express, pera pala.
Push natin sa camera. Ooh. Fresh tayo mga B. Okay na to pang reels. <laughs>
Ano paano?
Okay na to. Basta may ma-upload. Pang reels, okay na to. Yan, para tayo nasa Japan-Japan naman ang atake natin mga B kasi nakapayong tayo ng ganito. Oh, shala! Shala tayo mga B.
Umuulan pero sapatos is real.
Hindi rin ako nagsapatos.
Sapatos is real. Lalaki ng mall dito, mga baby. Hindi ko alam kung mall yan. Ito, yung pinapangarap kong relo. Yan, nakita niyo yan. Ganda, no? Oo, yung balen, balen. O, diba? Ang ganda. Okay na to, pang reels. <laughs>